Hey, nandito po ako ngayon sa palengke. Naghihintay po ako sa asawa ko. Dito po ako sa likod ng karnihan. Naghihintay po ako dito sa likod ng karnihan. Ito po. Ito po yung aking mga pinamili. Yan, hindi pa po kami tapos. Ayan. Hinihintay ko yung mister ko. May binibili pa po siya sa palengke. Nandito po ako ngayon sa tagiliran. Oo. So, sa may likod po ako. Sa likod po ako ng palengke. Nakaupo. Good morning po. Ay, hindi na pala noon. Good afternoon. Hi po sa inyo po. It's a busy day. Sunday, busy day. Ayan na po yung mister ko. Hi, ikaw, mahal.
Hi. Oh.
Bye po.